Iniwan ni Henry Sy ang Xiamen, China noong 1936 patungong Pilipinas para sundan ang kanyang tatay sa Manila. Siya ay 12 anyos pa lamang at hindi marunong mag-Ingles o Tagalog. May baon siyang 10 sentimo sa kanyang paglalakbay sa pamamagitan ng bangka. Naging kaagapay niya sa paglalakbay ang isang bata na nakapulot ng 20 pesos sa deck ng bangka. Pagkatapos ng processing sa Bureau of Immigration sa Engineer Island sa Manila Bay, naglakad siya papuntang Quiapo para hanapin ang tindahan ng kanyang tatay sa Calle Echague, Carlos Palanca Sr. ngayon. Naiyak si Henry nang makita ang kalagayan ng kanyang tatay. Naibulalas ni Henry ang pagnanais ng mas maayos na buhay. Ang tindahan ng kanyang ama ay hindi naluluwang pa sa 2 square meters. Ang mesang pinagpapatungan ng mga paninda ay siya ring tulugan sa gabi. Tuwing umaga, umaangkat ang kanyang tatay ng mga produkto sa Divisoria. Nilalakad lang ng tatay nang walang suot sa paa ang bilihan. Nakita at natutunan ni Henry mula sa kanyang tatay ang kahalagahan ng disiplina, sipag at pagkakaroon ng maayos na credit standing. Nag-enroll si Henry sa Anglo-Chinese School sa Quiapo. Nakilala at naging kaibigan niya si Lau Kang. Sa kagustuhang matapos agad, tinanong niya ang kanyang guro kung ano ang kailangan gawin para mapabilis matapos ang elementarya. Pinayuhan siyang abutin ang gradong 90. Tinapos niya ang grade school sa loob ng 5 taon bilang valedictorian. Pagsapit ng 1941, binomba ng mga Hapon ang Pearl Harbor sa Hawaii. Sa panahong iyon, dalawa na ang tindahan nilang mag-ama. Sa edad na 17, nakabili si Henry ng karitela. May inuupahan siyang operator nito na nakatulong upang makabili siya ng bagong bisikleta mula sa isang Japanese. Nagagamit niya ang bisikleta sa pag-angkat ng mga paninda sa Divisoria. Naging malapit din siya kay Felicidad Tan. Noong February 3, 1945, nilusob ng mga sundalong Amerikano ang Manila. Naging war zone ang Manila. Nakita ni Felicidad si Henry na namimilay. Nasugatan si Henry ng shrapnel dahil sa pambobomba sa Ayala Bridge. Pansamantalang nagtungo sina Henry sa Novaliches. Sa kanilang pagbabalik ng kanilang tatay sa Manila, nadatnan nilang nasira ang isa nilang tindahan. Nanakawan naman ang pangalawa. Pinanghinaan ng loob ang tatay ni Henry. Nagpasya itong bumalik sa China. Pagkatapos ng digmaan, may ilang daan ng ipon si Henry. Pumwesto siya sa bangketa ng Plaza Miranda para magtinda ng sigarilyo. Bumibili siya ng ilang kahang sigarilyo mula sa sundalong Amerikano. Kumikita siya ng ₱1 sa bawat paketeng kanyang nabibenta. Kinausap ni Henry si Don Vicente Rufino upang mangupahan ng pwesto sa Calle Carriedo. Gaya ng dati, ang inuupahang pwesto na nagsisilbing tindahan sa umaga ay tulugan na din pagsapit ng gabi.
Hindi nagtagal, may kumausap kay Henry na importer ng mga sapatos galing sa US. Pinagsama nila ni Lau Kang ang kanilang mga ipon upang makabili ng karetelang ginagamit sa pangangalakal ng sapatos. Naging maganda ang takbo ng negosyo. Nakabili si Henry ng kanyang unang sasakyan, isang second-hand na Chrysler na nagkakahalaga ng 1,000 piso. Ibinenta rin niya ito di nagtagal at bumili ng bagong model. Dahil sa paglago ng business, nagdagdag ng inuupahang pwesto si Henry kay Don Rufino. Nakipag-partner siya kay Lau Kang at sa kanyang kapatid para itayo ang Plaza Shoe Store. Sa taong 1949, naging accountant at assistant ni Henry si Senen Mendiola. Magkasama silang dumadalaw sa mga tindahan sa Escolta Street upang matuto ng tungkol sa retailing. Kinakausap nila ang mga shoppers at mga sales ladies. Nagtayo sila ni Lau Kang ng sarili nilang tindahan ng sapatos na tinawag na Paris Shoe Store noong 1948. Sinundan ito ng mas malaking tindahan na tinawag nilang Park Avenue Store. Noong March 30, 1950, pinakasalan ni Henry si Felicidad. Ikinasal sila sa San Miguel Church. Ang reception ay ginanap sa Manila Hotel. Dumami pa ang business ni Henry Sy at Lau Kang. Binili nila ang Globe Drugstore at Soda Fountain mula sa Sison family. Sa edad na 28, sinimulang mag-aral ni Henry sa FEU para sa kursong Commerce. Dahil sa dalawang tindahan, tumigil si Henry sa kanyang kurso. Natapos lang niya ang 2 taong Associate in Commercial Science. Noong 1954, nagkasundo sina Henry at Lau Kang na paghatian ang mga naitayo nilang businesses. Napunta kay Henry ang Park Avenue at Soda Fountain. Sa taong 1955, nagtungo si Henry sa New York, USA para makakuha ng maraming suppliers ng sapatos. Nanatili siya sa New York at Boston ng 3 buwan para makahanap at makausap ng mga nagtitinda ng sapatos. Inaral din niya ang operation ng mga shopping centers. Kumuha siya ng mga pictures ng mga displays, lobbies at facades para magamit niyang reference. Noon pa man ay malinaw na kay Henry ang kanyang hangaring makapagpatayo ng chain ng 50 o mahigit pang tindahan ng sapatos. Nagpatuloy sa paglalakbay si Henry sa mga sumunod na taon hanggang 1960s para makita ang trend sa fashion, operation at retailing. Noong 1958, ang tindahang Tiger Bazaar mula sa partnership nila ni Francisco Chong ay pinangalan ng Shoe Mart. Nag-boom ang tindahan. Nagtayo sila ng pangalawang tindahan sa Carriedo Street.
Ang naging sekreto ng Shoemart Stores ay dahil sa interest ni Henry na maipagkaloob sa mga mamimili ang pinakamagandang experience. Umupa siya ng mga magagandang sales ladies. Maayos ang kanilang mga pananamit at na-train silang parang stewardess. Ginawa din niyang air-conditioned ang tindahan. Sa panahong iyon, ilan pa lang ang air-conditioned na mga pwesto. Dahil sa tagumpay ng dalawang Shoemart at ng Park Avenue, nakita niya ang potensyal ng Makati. Congested na kasi ang Manila sa panahong iyon. Bihira pa lang ang tindahan sa Makati. Binanggit niya kay Francisco Chiong ang kanyang ideya na magbukas ng isang Shoemart sa Makati. Hindi pumayag si Francisco. Nagkasundo silang i-dissolve ang partnership. Kay Henry napunta ang tindahan sa Carriedo at ang rights sa brand na Shoemart. Noong 1961, sumali si Henry sa Apex Investment Group. Nakilala niya ang abogadong si Ismael Estrella na magsisilbing legal counsel niya sa mahabang panahon. Sa sumunod na taon, lumipat sina Henry sa North Forbes Park. 1963 nang binuksan ang Shoemart Makati. Marami ang bumati sa kanya, kabilang na ang kanyang mga suppliers. May mga ibang bisita nang nagsasabi sa kanyang likuran na malulugi siya sa Makati. Pero tiwala si Henry sa kanyang naging desisyon. Ang Shoemart Makati ay pinagtulungan ng mag-anak na palaguin. Pagkatapos ng klase, tumatao ang mga anak na babae sa mga cash registers. Ang mga anak na lalaki naman ay nagtatrabaho sa stockroom. Sama-sama silang umuuwi sa gabi dahil iisa lang ang kanilang sasakyan. Hindi agad nag-boom ang Shoemart Makati. Ngunit alam ni Henry na papunta na sa Makati ang development. Nagpatayo siya ng mga building sa inuupahan niyang commercial lots. Ang Automatic Center, Alimar's Bookstore, Dulcinea Pastry Shop, Joe Andrews Slimming Salon ang mga naging una niyang tenants. Marami pa ang nagsunurang mangupahan sa tinatawag na Makati Commercial Center. Patuloy na nag-expand si Henry sa lugar. Pagkaraan pa ng isang dekada, ang Makati ang naging shopping and financial capital ng Metro Manila. Nagpatuloy sa pagpapalago si Henry. Ipinakilala niya ang Shoemart Card at iba pang mga bagong retail concepts. Ang Shoemart Card ang nagsilbing parang credit card sa mga panahong iyon. Sa tulong ng Shoemart Card, naging malaki ang sales ng Shoemart Makati. Sa pagitan ng dulo ng 1960s at 1970s, nagsimulang umusbong ang ibang commercial areas sa Green Hills Ortigas at Araneta Cubao. Noong 1967, binuksan ang Shoemart Cubao. Isang araw, umabot sa 140,000 ang naging sales sa SM Makati. Napakalaking sales na yon sa mga panahong iyon. Maayos din ang takbo ng SM Cubao. Sa pananaw ni Henry, panahon na para mag-expand.
Ayon kay Henry, hindi lalaki kung panay sapatos lang ang kanyang ibebenta. Nag-decide siyang mag-diversify ng inventory. Nagdagdag siya ng mga damit at accessories. Ginawa niyang modelo ang nadalaw niyang mga mall sa US noon, gaya ng Macy's, Bloomingdale's at Saks. Taliwas sa mga target market ng mga naturang malls, pinuntirya ni Henry ang middle class. Nagsagawa ng rebranding sina Henry. Ang Shoemart ay naging SM Department Store o SM. Ang SM Makati ang naging flagship store ng SM. Ipinakilala ang one-stop shopping concept na nagbibigay ng convenience sa mga shoppers. Dumami ang mga paninda na kinabibilangan ng sapatos, mga damit, makeup, laruan, panregalo, electrical appliances, at iba pa. Naglagay din ng foreign exchange counter at Filipiniana sector para ma-cater ang mga dumaraming turista. Lalong dumami ang dumayo sa SM Makati. Sa panahong iyon, ang tindahang ito ang may pinakamalaking kita. Noong 1975, binili ni Henry ang Acme Savings Bank na may dalawang branches sa halagang 5 milyong piso. Ang naturang bangko ang kilalang BDO na pinakamalaking bangko sa ngayon. Ang SM Cubao ay binuksan noong October 17, 1980. Sa sumunod na taon, ang ambisyon ni Henry ay ang makapagpatayo ng shopping mall. Magpapatayo siya ng multi-level building na mayroong retail spaces na pauupahan sa mahigit na 100 business owners sa ilalim ng iisang bubong. Tinawag ni Henry ito na SM City. Sa panahong iyon, wala pang nakakagawa ng ganoong kalaking project sa bansa. Noon pa man ay nakita na ni Henry ang potential ng location sa junction ng EDSA at North Avenue sa Quezon City. Sa tingin ni Henry, ang lugar ay para sa last shopping bago magsimula ng biyahe papuntang Hilaga. Sa panahong iyon, walang pumapansin sa spot na napili ni Henry dahil swampland ang area. Marami ang nag-alala sa vision ni Henry para sa SM City. Natatakot silang ito ang maging downfall ni Henry Sy. Kasama pa sa pagdududa kung magiging successful ang plano ni Henry ay ang kalagayan ng Pilipinas noon. Ang late 1970s at early 1980s ay mga panahon ng economic stagnation at political instability sa Pilipinas. Bagaman tinanggal na ang martial law noong 1981, nabaril naman si Ninoy Aquino noong 1983. Bagsak na bagsak ang ekonomiya. Naglalayasan ang mga investors.
Hindi alintana ang mga problema ng bansa, limang buildings ang sabay-sabay na ipinatayo noon ni Henry. Kasama rito ang SM City North EDSA, SM Harrison, SM Annex Makati, Magallanes de Galleria at Ritz Tower. Marami ang nagsasabi na ang mga projects na ito ang magiging Waterloo ni Henry Sy. 1984 nang binuksan ang SM Department Store sa Harrison Plaza. Binuksan naman ang SM City noong November 1985. Sa una pa lang, nahirapan sina Henry na makakuha ng mga tenants. Nakakatakot kasi ang ekonomiya ng Pilipinas noon. Ang naging strategy ay pagbubukas lang ng department store at ilang pwesto ng mga tenants. Bagaman mabagal sa simula, naging instant success din. Di kalaunan, maraming business owners at mga may-ari ng restaurants na ang nagbukas. Ang SM City ang siyang naging retail hotspot ng Metro Manila. Nagpatuloy ang pagbubukas ng mga stores at kainan sa SM City. Ang pagkakaroon ng walong sinihan, ang pag-aayos ng mga retail shops gaya ng appliance center kung saan makikita ng isang customer ang maraming brands na pamimilian, at iba pang features sa SM City ang patuloy na umakit sa maraming mamimili. Natupad ang vision ni Henry na ang mall ay magiging major destination ng mga commuters mula Pasay, Makati, Pasig, Quezon City at mga kalapit na probinsya ng Bulacan at Pampanga. Ang SM North ang naging pinakamalaking mall ni Henry Sy. Kahit na may mga mall na tumayo malapit sa SM City, patuloy itong lumaki. Ang Mega Mall ay binuksan noong June 28, 1991. Ito ang pinakamalaking mall sa Asia sa panahong iyon. Gaya ng panahon ng binuksan ng SM City, kinaharap din ni Henry ang mga political uncertainties at mga kalamidad na naganap sa panahong iyon. Nagkaroon ng malakas na lindol sa Pilipinas noong 1990. Sinundan ito ng pagputok ng Mount Pinatubo. Dahil sa power crisis, talamak din ang brownout. Indirectly, nakatulong ang mga ito sa paglaki ng Mega Mall. Marami ang nagpupunta sa mall dahil sa kanyang air-conditioned interiors. Nauso ang malling bilang recreational activity ng mga Pinoy. Umaabot ng 200,000 hanggang 300,000 ang mga pumapasok sa mall araw-araw para aliwin ang kanilang sarili. Noong June 1994, nagsagawa ang SM Group ng initial public offering. Nakalikom sila ng 4.7 billion pesos. Nagamit ito sa pagpapatayo ng SM Mall sa Cebu, Las Piñas, Bacoor, Fairview at Iloilo sa sumunod na 5 taon.
Habang patuloy ang paglago ng mga businesses ni Henry, nakita rin niya ang potensyal ng Fujian Province sa China kung saan siya isinilang. Sa pagsisimula ng 1990s, ipinakita na ni Henry sa kanyang mga anak ang kanyang plano na dalhin ang SM sa China. Gaya ng kalagayan ng lugar sa North EDSA noon, hindi pa nakikita ng mga anak ang potensyal ng SM na itatayo sa Fujian. Gamit ang mapa, ipinakita ni Henry sa kanila ang naisip niyang location na napapalibutan ng Xiamen City, Jinjiang City at Sichuan City. Nakita na ni Henry na paglipas ng 10 taon, kapag lumaki ang tatlong cities, ang nakita niyang lugar ang magiging sentro. Sa kalagitnaan ng 1990s, nagtungo si Henry sa China para mamili ng mga lupa. Noong December 13, 2001, binuksan ang SM City Xiamen. Sa ngayon, mayroon ng 7 SM Mall sa China. Sa first half ng 2000, sinimula ng SM Group itayo ang SM Mall of Asia. Gaya ng mga naunang mga malls, nagkaroon din ng mga pag-aalinlangan ang grupo sa desisyon ni Henry sa project. Hindi pa gaanong nakaka-recover ang Pilipinas mula sa Asian Financial Crisis na nagdulot ng malaking pagbagsak ng GNP. Ilang bilyon din ang kakailanganin para sa pagpapatayo ng Mall of Asia. Binuksan ang Mall of Asia noong May 21, 2006. Sa unang araw ng operasyon, mahigit 1 milyon ang nagpunta para makita ang pinakabagong mall. Simula noon, naging tourist destination ang MOA kagaya ng nakita ni Henry Sy. Noong 2018, nagdiwang ang SM ng kanyang 60th anniversary. Binalikan ni Henry Sy ang kanyang buhay. "As I move on this life and work on more dreams, I realize something. There is no limit to what we can do. God is good and generous with His gifts to us. He gives us many opportunities and equal time every day. It is up to us to make full use of them. I encourage you to have your own dream and work to make it a reality. You are young with the future before you. Remember the young boy who arrived in Manila many years ago, a stranger with nothing to his name? If I can do it, the young people of today can do it too." Based sa 2018 Forbes World's Billionaires List, may estimated net worth si Henry Sy na 19 billion US dollars. Siya ang pinakamayaman sa Pilipinas. Pang 52 siya sa buong mundo. Mas mayaman pa siya kay Donald Trump na may net worth na 3.1 billion US dollars. Si Henry Sy ay namatay noong January 19, 2019. Ang buhay ni Henry Sy ay kapupulutan ng napakaraming aral at inspirasyon. Salamat sa inyong panonood. Inaanyayahan ko kayong abangan at panoorin ang aming mga susunod na mga uploads. Inaanyayahan ko kayong i-click lang ang like button at mag-iwan ng comment sa ibaba. Kung hindi pa nyo nagagawa, inaanyayahan ko kayong pindutin ang subscribe at bell para ma-notify kayo sa aming mga bagong uploads. Hanggang sa muli!